Nagpahayag ng kani-kanilang mensahe ang ilang miyembro ng gabinete na mananatili sa kanilang posisyon matapos tanggihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang isinumiteng courtesy resignation. Kasabay nito, tiniyak din na nilang ipagpapatuloy pa ang kanilang serbisyo sa bansa. Ang buong detalye ihahatid ni Jap Regala.
Inanunsyo na ng Malacañang ang mga miyembro ng gabinete na mananatili sa kanilang pwesto. Ito ay kasunod ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magpasa ng courtesy resignation para sa pagsasaayos ng kanyang administrasyon. Sa press briefing na ginanap sa Malacañang, inilatag ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang mga pangalan ng mga opisyales na na-reject ang resignation. Kabilang sa mga mananatili sa kanilang posisyon ay sina Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., Department of Education Secretary Sonny Angara, DSWD Secretary Rex Gatchalian, Department of Health Secretary Teodoro Herbosa at si Department of Transportation Secretary Vince Dizon II. Kaugnay niyan, nagpaabot na ng kani-kanilang pasasalamat ang ilang miyembro ng gabinete. Kabilang narito si Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Aniya, kinikilala niya ang tiwalang ibinigay ng punong ehekutibo sa kanya. Ayon naman kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, titiyakin niyang hindi pababayaan ng ahensya ang ating overseas Filipino workers. Samantala, siniguro naman ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa ang mas malapit at mas maayos na serbisyong medikal para sa bawat Pilipino. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.